I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Nagulat nga ang maraming bablis dahil sa isang post patungkol sa ating Donny at Belle Mariano na kung saan ito nga ay para sa kanilang teleserye na Can't Buy Me Love. Hindi nga talaga nila inaasahan na sobrang bongga nga at pinaggastusan nga raw ang nasabing projects ng ating Donny at Belle Mariano. Narito nga guys ang pag-uusapan natin. Alam naman natin na sobrang busy talaga ngayon ng ating Donny at Belle at puspusan na nga rin ang kanilang taping para sa Can't Buy Me Love. At ito nga guys ang isang post na ayon nga dito, DonBelle Love Team ang lead ayaw pa. Sa mga gusto lang po, need fifteen talent crowd lang ang role. Pa-help po, need ko po taga Subic crowds, taping bukas for teleserye September four, twenty twenty-three, twenty-five to fifty mix P M set card. At nakalagay pa nga rito ang location na Yacht Club, Subic Bay, na umani nga agad ito ng maraming komento. Na ayon nga dito, oy mga taga Subic, chance nyo na to. P S, F B galing and nakapublic yung search for extras so I don't think illegal to. Hashtag DonBelle. At dito naman, dito ba, grabe ang syala ng place. O M G, talaga namang napasearch pa nga ang mga bula patungkol nga dito sa Subic Bay Yacht Club. At ang sabi nga dito, Yacht Club pa nga, ganyan ang gusto ko, ginagastusan ng malala ang projects. Dahil talaga namang worth it nga ang lahat na ito, lalong-lalo pa ang bida ay ang ating Donny at Belle Mariano. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more update.